Hindi ba talaga mag-o-on ang auxiliary fan motor pag walang Freon ang aircon system ng ating sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin ko lang itong naipost na question na to, no? At yun nga daw, naubusan ng Freon o walang Freon yung aircon system ng kanyang kotse. Nor- normal lang daw ba na hindi nagmag-o-on yung kanyang auxiliary fan motor? Well, the answer is yes, no? That's the usual, no? Pag walang Freon ang aircon system natin, hindi rin mag-o-on ang auxiliary fan motor natin agad-agad. Okay, so ganito kasi yan, ano? Normally, pag on natin ang sasakyan at naka-off ang ating aircon, maybe mga ten to twenty minutes bago mag-o-on ang auxiliary fan motor. Now, ang normal, pag on ng sasakyan at pag on ng ating aircon, halos instantly mag-o-on ang auxiliary fan motor o iikot ang ating auxiliary fan motor. That's the usual setup. Now, pag walang na-detect ang ating aircon system na Freon, ang mangyayari dyan, eh, babalik dun sa parang patay din yung aircon, no? So kumbaga, pag on ng sasakyan, kahit nakikita mo dun sa instrument panel mo, naka-on yung aircon mo, eventually, hindi pa rin mag-o-on agad yung auxiliary fan motor mo. So that's the usual na mangyayari, no? Actually, that's the indication na walang Freon ang inyong aircon system. At mapapansin ninyo dun sa compressor, yung pulley at yung clutch hindi rin nagdidikit. Okay, so it means there's a possibility na walang Freon ang inyong aircon system. Well, yun nga, ang tanong dyan is, saan napunta yung Freon? Well, tu- tumagas yun. So pwedeng yan ay tumagas sa tubo, sa compressor, sa evaporator, o sa condenser. Depende yan kung saan man tumagas, no? Pero usually, sa mga sasakyan, ang unang tinatagasan ng Freon is yung tubo o yung hose, no? From, uh, from the compressor to the condenser or to the evaporator. So that's the usual, no, na uh, tinatagasan. So ang ginagawa lang naman dyan, pinapalitan yung rubber na tubo, then yun, nilalagyan ng bagong Freon, nag-o-okay naman na, no? So yun mga paps, no, kung may experience ninyo na pag-on ninyo ng sasakyan, pag-on ng inyong aircon, napansin niyo walang lamig yung aircon, tapos yung auxiliary fan motor ninyo ay hindi gumagana, yung compressor ninyo hindi nag-i-engage yung clutch do sa pulley, there's a possibility na wala ng Freon ang inyong aircon system. Minsan mangyayari yan na halos Pag start mo, instantly wala na talaga. May mga pagkakataon naman na uh, nag-i-engage pa rin pero konti na lang, no? So yun mga paps, no? Ito, isang indication na, no, pag mahina na o konti na yung Freon ng inyong aircon system, ang mapapansin nyo dyan is malamlam yung lamig, no? Well, pwedeng lumalamig ng maayos pag tumatakbo kayo ng mabilis, pero pag mabagal yung takbo o stop, stop, stop and go situation yung takbo, eh mahina yung lamig. Pwede yan, kulang sa Freon. Actually, yung sign na kulang sa Freon at uh, mahinang auxiliary fan motor, almost the same yung symptoms niyan, no? Kumbaga halos pareho na pag tumatakbo ng mabilis, nag-o-okay yung lamig, pero pag nasa stop and go situation, humihina yung lamig. So, yun yung isa sa mga indication o symptoms, no? Then yun, pag pumunta kayo sa engine bay, yung sabi ko nga kanina, isa sa mga tinatagasan dyan is yung tubo. So, pag hinawakan ninyo yung tubo at pag may nadamdam kayo dyan na o na, na ano kayo, napansin kayo na pag hinawakan ninyo yung tubo, eh parang may oil o grease, no? So, there's a possibility na doon tumatagas yung Freon. So, ang advice ko dyan, dalhin nyo sa aircon shop na trusted ninyo at ipaayos ninyo, papalitan ninyo yung tubo, no? So, depende na lang yan sa magiging labor at doon sa pagkarga ng Freon. So, yan mga paps, no? Yun, yun yung mga sign, ano? Normal lang na hindi mag-o-on ang auxiliary fan motor pag walang Freon ang inyong aircon system. At ngayon, magsasagot na naman tayo ng mga tanong, ano, from our mga video, no, na salamat do sa mga nagbibigay ng tanong at do sa mga nagbibigay din ng kanilang knowledge, no, do sa mga nagtatanong, no, para at least yung sharing naman tayo dito ng information para matipid yung ating pagkokotse o mai-enjoy natin yung pagkakaroon ng kotse na minimal cost, no. At isa, isang tanong dito, ideal bang ipa-repair ang auxiliary fan motor? Well, para sa akin mga paps, no, hindi ko na i-recommend na i-repair pa siya. Much better kung may budget kayo, bumili na lang kayo ng bago. Okay? So that's my suggestion. Kasi ang problema dyan, okay sige, pwedeng carbon brush yung problema. Now, ang problema din dyan is yung bearing. Pwedeng gastado na. So, kung hindi mo papalitan yung bearing, eh, there's a tendency na baka yun yung susunod naman na magiging problema, no? Or halimbawa man, bearing yung problema, kaso yung carbon brush mo, eventually, ninipis din yan. So, much better, bumili ka na lang ng bago kung may budget ka man lang. Okay? Next question. Natanggal ang fan blade, dapat bang palitan din ang motor? Well, the answer is yes. Okay, pag nasunog or na natunaw ang inyong fan blade, wag lang fan blade ang papalitan ninyo. Idadamay nyo dapat yung motor. Ang isang problema dyan, kaya yan natunaw, posibleng yung bearing ng inyong auxiliary fan motor ay kumakalog na. Kaya siya umiinit, kaya natunaw yung blade ninyo. Okay, then next, pwede bang i-convert ang motor sa ibang model? Hmm, Para sa akin mga paps, no, hindi ko nire-recommend na mag-convert-convert tayo kasi ang problema pag nagko-convert tayo, eh pag aayusin natin, ma-, yun na ulit yung bibilhin natin. Kumbaga, hindi natin siya maibabalik dun sa stock. Kaya ko, as much as possible, kung available, kung ano yung original parts, yun yung ilalagay ninyo. Huwag kayong magko-convert, no? Minsan, kung talagang nasa liblib kayong lugar, pwede naman. Just, just to survive. Pero eventually, ibalik nyo rin doon sa stock, no? And next question is, okay ba ang replacement na radiator motor or auxiliary fan motor? Well, may mga okay naman. Pero ito ah, based on experience mga paps ah, iba talaga yung takbo ng original. Mas malakas. Kasi ako, na-experience ko yan ah. Bumili ako doon sa online, nasa one thousand pesos lang ang isang radiator motor. Unfortunately, ang problema, pag nasa stop and go situation ako, hindi malamig yung aking aircon, no? Kasi one thousand pesos lang yun. Tas yun, uh, bumili ako ng original na around seven thousand pesos. Eh yun, kahit matraffic, kahit stop and go situation, okay na okay yung lamig ng aking aircon. So iba talaga ang original na auxiliary fan motor. Kung hindi kayo tipid mode mga paps, original ang dapat ninyong ipalit. And next, last question, ilang odo bago masira ang auxiliary fan motor? Okay. Normally, ang auxiliary fan motor, it will last more than hundred thousand kilometers sana. Pero kung ito ay combination ng highway driving at city driving. Pero kung more on babad sa traffic ang inyong kotse, usually mga eighty thousand kilometers, eh masisira na yan. So, kung akong tatanungin, kung ayaw ninyong maabala, no, para naman to be safe, no, hindi kayo maabala na posibleng masira yung auxiliary fan motor. Kung more on city driving yung kotse ninyo, I advise, no, mga eighty thousand kilometers, kung hindi kayo tipid mode, palitan nyo na para sigurado na hindi mag-o-overheat ang inyong sasakyan, ano? At yon, salamat sa mga nagbibigay ng information, salamat sa mga nagtatanong, at salamat sa mga nagko-comment sa aking mga vlog, no? Maraming salamat sa inyo. Napakaraming tanong, kaya ito <laughs> ginagawa ko na to ngayon para naman maisa-isa kong masagot yung mga tinatanong sa akin, para at least, no, mas marami akong masagot na tanong. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps. At salamat sa pagsuporta sa aking mga vlog, no. Salamat mga paps. Thank you at keep safe mga paps.